Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
For today's video, magluluto ako ng kare-kare. Day off ko kasi, kaya napaka-special sa akin ang araw na 'to. Gasirin ta iban yo ak ya manluto. Agay latan! Namalengke ako nung nakaraang araw dito sa talipapa sa Korea para mamili ng mga mailuluto. Nagpunta ako sa karnihan at sakto may nakita akong pata ng baboy. Biglang pumasok sa isip ko, baka pwede kong subukang magluto ng kare-kare dahil may kare-kare mix namang nabibili. Disclaimer lang po, hindi ako expert sa pagluluto dahil dumating ako dito sa Korea na walang alam sa pagluluto. Siyempre, bago iluto, nanood muna sa YouTube ng tutorials. At dahil matagal ko nang gustong masubukang iluto ito, papakuluan ko muna para matanggal yung mga scums o parang dumi ng karne habang naghahanda ng mga rekado at sangkap nito.
Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin.
At pagkatapos kong pakuluan, sinet aside ko muna, nagpainit ng mantika at igigisa ko sa sibuyas at bawang. Pag nasa abroad ka talaga, dito ka matututo magluto ng mga pagkain mo dahil wala kang aasahan kundi ang sarili mo. Dumating ako dito na walang alam sa pagluluto at pag-uwi ko sa Pinas, sila naman ang ipagluluto ko. Buti na lang. Salamat sa social media, marami akong natutunan sa cooking tutorials. Alam ko gawain din 'to ng mga katulad kong nasa abroad. At habang pinapalambot ko ang karne, kain muna ako ng sitsirya. Agay latan! Habang nakikipagkulitan sa ibang lahi na kasabay ko na nagluluto, malikeliket ak konon manluto, kuanda.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin?
Hinalo ko na rin sa tubig itong kare-kare mix at binuhos ko na rin sa niluluto ko dahil malambot na itong pata. At pagkakulo, nilagyan ko pa ng peanut butter kahit may halong peanut butter na yung mixed ingredients na nilagay ko para mas lalong masarap dahil peanut butter ang main ingredients nito. Pagkakulo ulit, tinimplahan ko na. Abangan natin ang magiging outcome nito kung perfect ba. Ilang minuto pa ang nakalipas, nilagay ko na ang mga gulay.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain.
At luto na ang aking kare-kare na may kasamang pagmamahal. Siyempre, hindi makukumpleto ang saktong lasa nito pag walang bagoong alamang. Dahil ito ang nagpapasarap sa kare-kare. Kaya tara, kain na mga chinggu. Tawayan tayo ya ay so mananam ya inlutok. Agay latan!
Ano ang gagawin Sa utos ng damdamin, o para bang hangin na kay hirap pigilin.